Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Kung masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin, hindi ko na rin po talaga kaya, hindi na alam gagawin ko rin talaga.
Viral ngayon sa social media, Lexter Castro, humingi na ng paumanhin sa mga netizens na tuluyan siyang pinagbabantaan pati na rin ang kanyang buhay. Ngayong araw ay humingi ng paumanhin si Lexter matapos makaramdam ng stress dahil sa walang tigil na pambabatikos sa kanya ng mga netizens. Matatanda ang trending sa social media ang pagdiriwang ng Wattah Wattah Festival sa San Juan, Metro Manila noong June 24, 2024. Matapos mag-viral ang isa sa larawan ni Lexter na makikitang mapang-asar na aksyon habang binabasa niya ang isa sa rider. Saad ng rider, nakiusap umano siya na wag siyang basain. Pero tinuloy pa rin ni Lexter na basain siya dahil sa paniniwala ni Lexter na fiesta sa kanilang lugar. Dahil dito ay hindi nagustuhan ng mga netizens at ilan sa mga netizen ngayon ay binantaan ang buhay ni Lexter. Saad pa ni Lexter, "Medyo na-stress na ako guys sa mga nambabash sa akin at nagbabanta. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na ang lahat. Para mawala na yung mga nambabash. Patawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo. Hindi ko na alam gagawin ko talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, sana po mapanood niyo po ito. Mag-comment po kayo dyan. Hihingi po ako sa inyo ng paumanhin sa personal. At hindi lang po yun. Bibigyan ko rin kayo ng helmet. Pati na rin kapote para rin sa inyo yon." Matatanda ang kamakailan ay dalawang rider na din ang nagsampa ng kaso dahil sa pang-aabuso ng ilan sa mga nambasa sa kanila at nagawa pa silang saktan. Dalawang tao na rin umano ang nasampahan ng kaso dahil dito. At ilan naman sa mga rider ngayon ay napirwisyo.
Hi guys, so meron tayong na-discovering bagong laro ngayon. Ito ang todaysbet.com. Yan, kung makita nyo guys, meron din silang Super Ace, Fortune Gems at Golden Empire. So sa pamamagitan ng contact number nyo guys, pwede na kayong mag-register dito sa Today's Bet. Yan guys. So papakita ko sa inyo kung gaano kadaling manalo dito guys. Tara. So ayan nga pala yung mga laro dito guys. Sobrang dami dito guys. At legit na legit nga ang link na to guys. So try natin sa Super Ace.
Queen. Diamond, double. King, triple. Heart, five times. Diamond, five times.
So ayun nga guys, no, sobrang daling manalo dito guys. So sa mga gusto mag-register, nasa comment section ang link. Tara!